Para sa akin, sir, medyo maliit pa po yung fifty pesos kasi kapos pa yon, sir, sa pamasahe pa lang, kaya mas maganda siguro kung matataasan nila kahit isang daan, sir.
Mga nasa one hundred to one fifty pesos po yung dapat idagdag dahil mataas po ngayon yung mga bilihin.
Hindi po siya sapat na fifty pesos po. Siguro po mga something one hundred or one hundred fifty po. Kasi kaakibat po ng ano, mataas na pag-increase po ng sahod, eh yung pagtaas rin po ng mga pamasahe po at bilihin po.
Siguro kung naaprobahan yung two hundred, mas maganda kasi tumataas din lahat ng pagkain, lahat ng pamasahe. Ang minimum ngayon, six fifty. Tapos kukunin mo pa yung dalawang kilong bigas mo. Eh, kung madadagdagan kahit kalahati, ayun eh sana may pambibili ng bigas.
Siguro dagdagan lang muna kahit ano kasi ang mga bilihin ngayon ma- matataas na. Kagaya namin ngayon no, naghahanap kami ng trabaho. Siguro dagdagan lang sana kahit isang daan man lang.
Kulang pa din eh. Hindi sapat lalo na kung nangungupahan lang din kayo. Mataas ang bilihin, madaming bayarin, lalo na sa tubig at ilaw. Kulang talaga ang fifty pesos.